Hi guys! Welcome back to our channel. Magandang hapon nga pala sa inyong lahat. And for today's video ay sasabihin ko yung mga common na mga misconception kung may business ka. So, kadalasan kasi ito yung iniisip at sinasabi ng ibang tao. Hindi lang ibang tao, maski kapamilya mo, ito yung iniisip nila. So, first things first is, marami kang pera. O, di ba? Marami ka ba talagang pera kung may business ka? Para sa akin, hindi. It's a big no. Kasi, para sa akin, kagaya na lang kung anong business meron kami. Depende kasi yon sa business. Siguro kung goods yung binibenta mo o yung business mo is goods, marami kang pera kasi araw-araw yun eh, may kita. Minu-minuto, segundo may kita yun. Pero katulad sa amin, hindi naman siya goods. Alam mo yon, di ba one of the basic needs of a human being is yung bahay. So kung ang bahay, hindi naman yun natatapos in just one week, in just one month, in 2 months. Meron din naman kasing mga bahay na matatapos in almost a year. Meron din naman kasi mga bahay na matatapos the following year pa or in the duration of 2 to 3 years. Kasi walang masyadong budget. Ang sa kanila lang talaga is gusto nilang maumpisahan yung project nila. So, ayun. Kung kikita ka ba talaga? May pera ka ba talaga pag natapos yan in one year sa isang project na yan? Siyempre, lahat na yan. Siguro pag project, pag isang bahay yung project na yan, alangan naman na matatapos yan in one week lang. Siyempre, kasama na din yung bintana, yung door, yung roofing. Alam mo yon? May mga contractor kasi niyan. At isa kami sa mga contractor ng mga sliding windows, sliding doors. So, yung project namin is nakadepende yan sa budget ng client namin. So, kung hindi pa niya kayang magpabintana, hindi pa niya kayang magpa-sliding door sa in just 2 months time, is wala. Wala din kaming kita. O, di ba? And especially kung walang maniniwala sa trabaho mo at walang maniniwala sa kakayahan mo, is wala ka talagang kita. So, ayan. Bakit walang pera? Kasi dito din namin kinukuha lahat ng ginagasto namin sa araw-araw. Lalo na kami, sa part namin is wala kaming ibang resource. Ito lang yung pinaka-resource namin sa ngayon. Wala akong trabaho, o, di ba? Yung asawa ko lang yung may trabaho. Kasi nga, siya yung nagma-manage dito. Pasalamat nga ako, yung asawa ko is walang bisyo. Yung asawa ko is marunong magdala ng pera. O, di ba?
Kasi kung hindi marunong, eh, wala din kami dito. Dito kasi namin kinukuha lahat, as in lahat na pambayad ng kuryente, pambayad ng tubig, pambayad ng internet, pagkain namin araw-araw, baon ng mga bata, kung may mga miscellaneous pa kami na bibilhin, eh, dito pa namin kinukuha. Shh! So guys, nahinto ako saglit kasi itong mga batang makukulit, eh, tumakbo doon. So ayan, pinapasok ko na lang sila. So saan na ba tayo? 'Di ba yung first is yung may pera ka? Yun yung common na misconception kung may business ka. So dito mo kinukuha kasi lahat ng pangangailangan mo sa araw-araw. May mga anak ka pa na nangangailangan pa ng baon, yung mga basic needs nila, basic needs mo, yung basic needs ng pamilya mo. So dito mo kinukuha. As in, wala ka talagang pera. I-consider mo talaga yung kapital pa. Oh. Saan ka ba kukuha ng kapital? Eh, dito din. Oh, di ba? Kasi yung kinukwenta or gikwenta sa ubang tao is yung kita mo na. So, wa sila nagkwenta, hindi na kinukwenta yung puhunan mo, yung kapital mo, yung kwentada nila is yung kita mo. So, <laughs> kaya para sa isipan nila or sa isipan nila is marami ka na talagang pera. So, which is very, very wrong. So, next common na misconception is marami kang maipupundar. Sana naman, sana all lang talaga kung marami kang maipundar. Kasi nga, para sa amin, kagaya sa amin na dito namin kinukuha lahat. Siguro kung hindi kami kakain, hindi kami gagasto, marami na kaming naipundar. Meron naman din naman na kaming naipundar, pero hindi naman, in the scale of 1 to 10 is, nasa 5 pa lang kami. So marami pa talagang mga steps na aakyatin namin para sasabihin, masabi ko sa inyo na marami na kaming naipundar. So ayan, di ba? Ito, kung hindi ka kakain, siguro marami kang pera. Real talk lang talaga, as in real talk. Kung hindi ka kakain, ba't naman ako gagasto kung hindi ako kakain? Siyempre, kung gusto mo ng matamis, mamaya gusto mo na naman ng maalat, mamaya gusto mo naman ng maasim. So, ayan. Ito kasi yung nagdala. <laughs> Kung yung kain, marami kang pera, guys. So, tandaan nyo yan. Baka, ayun, baka i-try nyo yung challenge na yan, ha? Wag naman sana. So, ayan. Pangatlo is, wala ka nang time sa pamilya mo. Literal. Kung may quality time ka sa pamilya mo is, as in, parang konti na lang. Parang hindi na siya talagang matatawag mo ng quality time. Siguro, para sa akin, yung quality time na lang namin is yung during Sundays. Kasi, doon lang din yung time na makapag-relax yung asawa ko. Siya din kasi yung nagtatrabaho dito. Siya yung nagmamanage, siya yung ng ano ba yan, mag-i-install, lahat na siya. Ako ay nasa bahay lang talaga. Magbabantay sa mga bata, magluluto, maglaba, as in taong bahay lang talaga ako. So ayan, yung quality time lang namin is during Sundays. Kasi minsan pag Sundays, kahit hindi naman kami magala na tao kasi para sa akin magasto at wala namang masyadong, ano ba yan, mga kuan ba, mga suruyanan diri. Mao nang para sa akin is magstay na lang kami sa bahay at matulog. Siguro kung may pagkain is kakain kami o kung may gusto akong lutuin is magluluto ako. So ayun na lang yung pinaka-bonding namin. So para sa akin yun na talaga yung quality time namin. At pangatlo is, ano ba, yung common na misconception. Yung marami kang matutulungan. Actually, meron na kami mga natulungan na, na hindi ko na kailangan pang ipakita or i-post on social media or kahit na ano pang platform yan. Basta alam kong nakatulong kami na hindi na namin kailangan pang ipangalandakan sa buong universe na may natulungan kami. Kasi yun kasi yung iniisip ng ibang tao. Hindi nga kayo mismo nakatulong sa pamilya niyo, di ba? Kahit nga kami, real talk lang talaga. Siguro kung may maibigay kami sa pamilya namin, both sides, is yun talaga yung may extra na kami, yung may extra. Kasi alam mo yun, sabi ko na nga, di ba, dito mo kinukuha, dito namin kinukuha lahat ng pangangailangan namin. As in lahat. So kung may extra kami, yun pa lang yung time na magbibigay kami sa pamilya namin. Siguro hindi naman sa ano, hindi naman madalas. Siguro minsan lang. At yung mga natulungan namin na mga tao is talagang kusa namin yun. Hindi kami pinagsabihan, hindi kami hiningian. Basta feeling namin na kailangan niya to is walang pakeme-keme. As in, binibigay lang namin, binigyan namin, or bibigyan namin. Yun kasi yung mindset ko. Siguro, mindset na din ng asawa namin. Namin! <laughs> Siguro mindset na din yun ng asawa ko. Kung saan na ba yun? Okay, so, wala kasi itong edit. <laughs> Walang edit tong video, no? Kasi, ano, gusto ko yung totoo tayo ba sa mga sinasabi natin. So, ayan. Kung may mga mali man sa mga sinasabi ko, pagpasensyahan na talaga. Kasi, bulol-bulol yung Tagalog natin. Mahirap magtagalog, guys. Alam niyo yon. So, ayan. So, kung may natulungan na kami is sa amin na lang yon. Siguro in the long run, kung may maniniwala sa kakayanan natin, kung may mag-sponsor, so alam niyo yon, kung may Tumulong sa'yo at naging blessing ka, siguro yun na yung time na magvi-video na ako. Or siguro yun na yung time na ipapublish ko on social media or sa kahit na anong platform na eto, dahil may naniniwala sa kakayahan ko at naging instrumento lang ako para makatulong ako sa ibang tao. So, ayun na yun. Yun na yun. Sana naman, hopefully, hopefully, I'm looking forward for it. So, ayan. Next is, ano pa ba? Siguro parang yun lang yung mga common na mga misconception pag mayroon kang business. Ah, di ba? Sana naman, comment down below kung ano pa yung mga common na mga misconception kung may business ka. Kasi mahirap din, di ba? Mahirap din mag-isip. Mahirap din isipin yung iniisip ng silingan, <laughs> ng kapitbahay mo, ng relatives mo na, ayan, wag mo na tulungan yan kasi mapera naman yan, may business yan. Para sa akin, kung gusto mong tumulong is, wag mo nang tingnan yung estado ng buhay. Kasi galing din naman kami sa walang-wala, as in walang-wala. O, di ba? Kung hindi nagsusumikap, kung hindi ka magsusumikap para sa pangarap mo, is in wala talagang mangyayari. So, ayan. Comment down below kung may mga maidadagdag pa kayo ng mga common na mga misconception kung may business ka. So, ayan. Salamat pala sa inyong panonood. Salamat din sa mga subscribers ko. At kahit sa hindi naman mga subscribers, eh, salamat po sa pagtangkilik sa mga videos namin at sa panonood ng mga videos namin. Hanggang sa muli po, God bless at keep safe po, everyone.